Pabatid po sa publiko, nakatakdang power interruption sa September 2024. Magkakaroon ng nakatakdang power interruption ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa Miyerkules, September 24, 2025. Ang mga apektadong lugar po ay ang mga sumusunod. Santa Rosa Substation mula alas 5 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga. San Leonardo at Peñaranda Substation mula alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Isasagawa ang reconductoring ng mga linya o ang pagpapalit ng pag-upgrade ng mga kable ng kuryente upang mapalakas ang daloy ng supply, mapapanatili ligtas at masigurong maaasahan ang serbisyo para sa mga consumer. Lahat ng mga feeders na konektado sa mga nabanggit na substations ay pansamantalang mawawalan po ng kuryente sa mga oras na nabanggit. Nilinaw naman ng NEECO II Area 2 na hindi nila kontrolado ang naturang schedule dahil ito ay proyekto ng NGCP. Dagdag pa nila, ang mga pagawaing ito ay bahagi ng mas malawak na hakbang para sa kapakanan at kaligtasan ng mga konsumidores.